Hello guys! Ang topic naman natin today is kung legal ba na i-post or i-share online ang mga nangutang na tao sa inyo. Example, sa Facebook, sa Twitter, or sa Instagram. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin namin sagutin ang bawat tanong. So again po, legal ba na i-post ng isang tao or i-share online ang mga nangutang sa kanila? Example, sa Facebook, sa Twitter, or Instagram without the consent ng umutang? Short answer po is no. Hindi po ito legal at maaari pa po kayong makasuhan ng umutang sa inyo ng cyber libel for publicly shaming yung taong umutang sa inyo. It may sound unfair sa part ng mga creditors, but according sa batas natin, meron po tayong tamang proseso sa pagsingil ng utang. The legal way po kasi is dapat sulatan ng demand letter yung umutang to remind him or her na magbayad na. If after magpadala ng demand, hindi pa rin nagbabayad, then ipatawag na sa barangay. If after mapabarangay, hindi pa rin nasettle yung issue, then the last resort would be to file a case in court na for collection of sum of money. So again po, bawal po na pahiyain at i-post online ang mga hindi nagbabayad ng utang sa kanila. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!